Dito na naman tayo mga ka-Migs team, mga kamamamigs na patuloy pa rin sumusuporta kay Mygz Molino. Mega love shout out po sa inyo, punto por punto. Kaya ating pag-uusapan ngayon mga ka-idol, ha, Mygz Molino nasisira dahil sa mga sponsors. Ayan, totoo po ito, punto por punto mga ka-idol. Atin po yan iisa-isahin, ha. Grabe yung awayan ng mga kabunsuan community under ng Migs supporters. Grabe yung mga bangayan nila ngayon dahil sa mga sponsors. Okay? So, naibalik ko lang ang aking mga alaala pero nakalimutan ko na to. Grabe ang kanilang mga panghusga sa akin noon. Paninira sa akin noon. Pero mas grabe pala ang mga ginagawa nila ngayon. Okay? Sabi ko pa nga na huwag tayo magsalita ng tapos. Baka kung anong mga nagawa sa ating paligid, magagawa at magagawa mo rin at baka rin gagawin nila sa iyo. Ganun lang po yun. Kasi naalala ko lang noon nung under of Mamigs, grabe mga panbubulabog up, grabe yung paninira nila kay Kuya SMB dahil sa mga sponsors na yan. Pero mas malala ang kanilang mga ginagawa ngayon. Ang lalaki pa mga ka-idol. Doon po, actually, example lang po ito na isa rin po ito ang dahilan kung bakit nasisira si Mygz Molino dahil nag-away-away sila sa mga sponsors. Ganun lang po dun. Kasi ang iba nanghihingi ng resibo na hindi maibigay kasi nahiya mag-inform sa mga vlogger kung sino sinendang pera. Ngayon, ang isang ang nagbigay naman para makita ang mga nagawa kasi sabi na blinak sila binigyan sila ng ang sinenda ng pera dito sila sa ibang vlogger din nag-inform. Eh ngayon kaya nagkaroon ng misunderstanding. O, ito na nangyayari ngayon. Bangayan. Inggitan ng mga sponsors ang tawag po doon. Noon may akin lang share sa inyo, may kaibigan ako ganun din. Ano din siya, it's not defender, vlogger lang, vlogger siya ni humahawak din siya ng Mamigs noon. Maraming mga send sa akin ng mga reklamo laban sa kanya dahil sa mga nagpapa-order siya tapos hindi daw sinisend sa kanila yung order nila, matagal na daw. Pero wala akong ginawang hakbang alang-alang man lang sa reputasyon ng kasamahan ko ng vlogger. Behave ako.
Dahil sabi ko na lang, i-follow up na lang sa kanya kasi siya ang nag-order, mahirap ako mahimasok ako dyan. Respeto ko man lang both side. Ngayon, na ganyan ang nangyayari ngayon sa community ng Kabunsuan, especially sa mga secret supporters ni Mygz Molino, na iwasan na ang magbigay ng sponsor kasi dyan nasisira si Mygz Molino actually, mga ka-idol, sa sponsors. Kahit naman sa community talaga. Even dito sa mga kamahal, yung mga kaibigan ko rin, abo sa sponsors din, nag-away-away din sila. Tapos lalo dito sa Kabunsuan, nakikita ko rin, obserbaran ko rin. Nag-away-away rin sila sa mga sponsors lang yan actually. Ganun po ka masamang ehemplo ang panahon natin ngayon. Okay lang manira ng tao, basta makuha ang gusto. Pasensya na po ha kung na-recall ko lang yung mga nakaraan ko. At least nakalimutan ko na yon, napatawad ko na sila. Ganun lang po dun, mga ka-idol, na huwag tayo magbitiw ng salita na even tayo din ang kakain balang araw. Yan ang ginagawa na ngayon. Nagbuksutan na. Again, sumuporta kayo legit. Kahit sino, basta maayos ang pagko-content para kay Mygz Molino, doon kayo. Iwasan nyo na yung gawa-gawa ng issues na mag-iingay sa community ni Mygz Molino dahil masisira si Mygz Molino. Dahil si Mygz Molino actually, kumpara kay Mahal, is a big difference. Mygz Molino buhay pa, Mahal patay na. Madepende na lang sa mga supporters ni Mahal community kung patuloy pa rin ang pagsusuporta sa mga vloggers dito sa atin lahat. Kung saan sila masaya, doon sila. Ang importante, mag-enjoy kayong lahat. Okay? Walang problema po doon. Ang inaano ko lang dito kasi si Mygz Molino buhay pa, nandiyan pa yung isang founder ng Mamigs. Tulungan natin. Oo. Kahit isa, tulong na kahit supporters. Tulong, magbibigay pugay.
Ha? Na kahit paano makahikayat tayo ng tao, yung mga Mygz team. Kasi maraming mga community ngayon under ng Mamigs. Oh, no, it's not Mamigs, under ni Mygz Molino, sorry. Naalala ko pa rin yung Mamigs talaga. Ah, alam niyo man, si SMB doon nagmula sa Mamigs actually. Kaya magsasalita ko dito always, even Mygz Molino, mahal Mamigs pa rin. Di ba? Pasensya na po si Kuya SMB, ha? O, tagal-tagal na pa na, no? Tumatanda na rin si Kuya SMB, ha? Oo. Pasensyahan nyo na. Ganun lang po mga ka-idol na huwag tayo manira ng tao. Even tayo gumagawa rin ng hindi gumagawa rin tayong kamalian sa ating paligid, especially in social media. Again, ulitin ko, grabe ang pambuburaot nila noon kay Kuya SMB regarding sa mga sponsors, anik-anik na mga kwento, di ba? Pero ngayon, kinakain na nila. Punto por punto. Bato-bato sa langit, matamaan ay hindi magalit. Ganun lang po dun mga ka-idol. So, anong ginawa ko? Nagpaliwanag lang ako ng maayos. Tapos dumistansya na ako, mag-focus na lang sa aking studies. Even may charity noon. Question nila, bakit daw walang video? Marami naka-video lahat yun. No? Pero inisyu pa rin nila para masira si Kuya SMB sa community ni Mygz Molino. Sa Mamigs noon. Hindi ko alam anong purpose nila. Pero sabi ko, balang araw, yung mga ginagawang hakbang sa akin ngayon, maibabalik ko rin ito sa kanila. Ganun lang sinabi ko noon. Ulitin ko ha, napatawad ko na sila actually. Na na-share ko lang dito kasi naalala ko lang. Kasi every mga vlogger na kilala ko, lagi ako nanonood doon. Ganun po si Kuya SMB. Na iwasan ang dapat iwasan. Sa mga supporters, ha, Migs support community, secret Migs community supporters. Iwasan na. Punto por punto. Kasi dyan nasisira din si Mygz Molino sa mga sponsors na yan. Dyan din nagkakagulo ang mga vloggers dahil nag-aagawan ng sponsors. Ganun lang po dun mga ka-idol. Real talk lang po tayo. Ha? Sana lahat may makaintindi, umintindi din sa sitwasyon ngayon ng Mygz Team Community. Hindi lang sa Kabunsuan. Okay? Kasi sila lang naman nag-declare na may Kabunsuan Community. Di, sila lang din. Pero marami pang community. Marami pang team ang under ng Mygz Molino.
Secret lang kasi ayaw nila ng gulo. Kasi may nagsabi sa akin, ang Kabunsuan magulo na ngayon. Kung sa panahon may trahedya na nangyari na they could not expected daw na magawa yun sa Kabunsuan. Kasi feeling makapagsalita sila, feeling perfecto eh. Makapagsalita sila noon pero yung feeling wala silang kamalian. Di ba? Ganon sila magsalita noon. Real talk lang po tayo. Opinion, reaction ni Kuya SMB or SMB Care sa napapansin ko sa Kabunsuan community. Real talk lang din po tayo. Ganun lang doon po. Lahat naman tayo actually. Huwag nyo nang ipagkait na may mag-content pa kay Mygz Molino yung mga previous na mga vlogger. Kasi dyan kami galing. Na-ere ko lang namin ngayon kasi nakikita namin na grabe na ang grounded. Nagkaroon man ng issue noon si Mygz Molino pero hindi katulad ngayon. Totoo po to. Na feeling nagmamalinis dyan. Feeling walang kamalian ang ginawa. Ngayon, ito na tayo. Ilang taong nakaraang nakalipas, nagdaan. Feeling walang panghusga ng tao, feeling perfecto, feeling wala silang kamalian, pero look at you now. Binabawian na ba sila? Kaya doon lang po doon mga ka-Migs team. Gagawa-gawa sila ng mga issues, previous issues, ilalabas nila sa sariling interest. Ang masisira din dyan si Mygz Molino. Totoo po itong mga sinasabi ko. Kaya kayo, o, distansya na sa mga ganong pangko-content. Kasi hindi yan makakatulong kay Mygz Molino. Di ba? Grabe yung, naalala ko lang, grabe yung mga paninira noon sa mga unang vlogger. Parang nakikita ko tuloy noon na parang lahat na lang ng mga datihang vlogger, kinakalaban nila. Totoo ito. Kinakalaban, ginagawa nila ng issue. Karumal-dumal na issue ang ginagawa nila. Di ba? Ano ba yung issue ng iba pa kasi yung nagpayo tayo sa tao pero yung sarili natin hindi man lang natin pinayuan. Parang naglilinis kunuhay tayo ng ibang tao pero sarili natin hindi natin nililinisan. Ganun po yung nangyayari ngayon. Feeling mga perpekto, feeling magaling, feeling walang tinatanggap ng mga sponsors kasi makapaghusga ng tao, sila ang tama.
Di ba? Grabe na pambuburaot nila na kapag naalala ko lang, pero God knows na lang, ipasa Diyos ko na lang yun sa mga ginagawa nila sa akin noon. Word na budol. Yes. Budol daw ako noon, sabi nila. Pero ang tawag nila, kakabuksutan na ngayon. Mas may grabe pa dyan. Anong tawag sa kanila ngayon? Yung mga mas grabe pa, yung mga big amount pa ang nagkakawawala sa mga supporters. Samaritan? Kasi feeling anghel yung makapagsalita noon eh. Feeling nasa taas sila eh. Ganun lang po dun mga ka-idol na mga ganun pag ipagbibigay sponsors, siguro mag-focus na lang kayo magbigay kay Mygz Molino. Charity. Kay Mahal, charity. Doon na lang kayo mag-focus. Kasi kung magbigay kayo sa mga vlogger dyan, wala, gulo ang mangyayari. Ibigay nyo lang yan buong buo kay Mygz Molino. Mas maganda pa kaya siguro pakinggan. Charity ni Mygz Molino. Siguro mapupunta pa yan ng maayos. Maibigay ng maayos. Ha? Kasi yung mga tao tuloy yung nagbibigay ng maayos, na gumagawa ka ng tama, ginagawan ka ng issue. Ganun ang ginagawa nila, paninira ang ginagawa nila. Siguro makikita niyo naman sa tao kung karapat dapat ba siya pagkatiwalaan. Noon, yung charity, nag-charity kasi ako, may mga nagbigay, yung mga sponsors. Pero naibigay ko ng maayos. May video dyan, pero yun ang inahan, pabalik-balik ginagawa nila. Dahil sa paninira nila sa kasi vlogger, dahil sa mga sponsor. Totoo po to. Why ang ating topic ngayon is sponsor. Sorry kung na-recall ko yung mga nakaraang nakalipas. Ganun lang po dun mga ka-idol. Na feeling malinis sila sa kanilang salooban pero deep inside, sobrang dumi pala.
Wala silang pakialam sa community. Bahala masira, bahala makasira ng makasi vlogger ko, bahala ko ma-disappoint yung mga supporters. Ang importante sa akin lahat, mapunta ang mga sponsors. Ganon ang mga ugali mayroon sa Kabunsuan Team sa ang ibang vlogger dyan. Mabuti pa kami noon, hindi pa kami naglalagay ng GCash dyan sa nagla-live ako. Never ako may naghingi ng GCash sa akin sa live, pero hindi ako nagbibigay. Kasi kung galing yan sa puso, kaya na may time makapag-usap ta communication, Kuya SMB each other. Ganun po ako noon. Nung nagcha-charity si Kuya SMB. Maraming during my life, maraming "Kuya SMB, anong GCash mo?" Ganon-ganon sa aking live. Pero sila ngayon, nakatatak GCash sa harapan. Di ba? Kaya yung mga ugali nila na, I mean, ugali nila noon, pinapakita, pinapasama nila si Kuya SMB, huwag ibigay sa ibang tao. Kasi ugali nila yun eh. Ganun lang po yun, mga ka-idol. Ako, hindi ako malinis. Nagkakamali din ako. Parang mga reporters din. Sa social media, nagkakamali din. We are not perfect. Pero alam na natin na nagkamali na tayo, huwag na gawin uli. Kasi nagkamali ka na eh. Kung ginawa mo uli pagkakamali, ibang usapan na yon. May I right? Ganun po, mga ka-Migs Team, mga kamahal team. Ha? Huwag tayo maging feeling malinis na alam pala natin sarili natin na mas madumi pala tayo sa ating mga pinapakialamang tao sa ating paligid. Huwag gawin sa iba kung ayaw gawin sa iyo. Linisin muna bakuran mo bago linisin mo bakuran ng iba. Linisan muna yung community mo bago linisan mo yung ibang community. Instead, yung mga defender kunuhay na maglilinis sa community ni Mygz Molino, sila pala yung magdudumi ng community ni Mygz Molino. Kasi wala silang proper way paano mai-promote kay Mygz Molino community kasi ang nasa isip nila ay sponsors for everlasting. Totoo po, real talk lang po tayo. Sponsors na sa kanilang utak, sa kanilang mindset. Paano ko makuha kan pulano ang mga sponsors na mailipat sa akin?
Ngayon, medyo nalaman ni Pulano ng mga ibang sponsor na lumipat na sa kabila. Magseselos ang isang vlogger. Doon na nagsisimula ang awayan. Did you get my point, mga ka-Migs team, Migs community? Pwede rin sa mga kabunsuan na community dyan. Kasi hindi naman lahat, mga ka-idol, ang tawag sa mga community ni Migs is kabunsuan. Sila lang naman sila lang naman ang naggumawa nun, hindi si Mygz Molino. But sina-shoutout ni Mygz Molino kabunsuan. Kasi sa, for example, may party yung mga kabunsuan community, oh, kabunsuan lagi nami-mention ni Mygz Molino. Ganun lang po dun, mga ka-idol. Manghinayang kayo sa reputasyon ni Mygz Molino. Huwag kayo manghinayang sa mga vlogger na gagawa ng sponsor. Kasama si Sira dyan, si Mygz Molino. Opinion lang to ni Kuya SMB. Reaction lang to ni Kuya SMB. Hindi naman siguro mali. Totoo naman mga sinasabi ko, real talk lang di po tayo. Ngayon, nagkakabuksutan na yung mga resibo-resibo na yan. Yung mga bigay-bigay na yan. Yun ang kasi alam nila noon na nagkaroon na ng bangayan noon ng Mamigs ba noon. Ganon din yung sitwasyon nangyari sa kanila ngayon. Sabi nga noon sa amin is small amount lang yun. 7,000, 5,000 bigay ng kada GC noon. Tapos iipunin, no, maabot ang 22,000, yun lang. Pero ngayon, kalakihan na. Umaabot na ng hundreds of thousands of pesos. Di ba? Again, sa mga supporters ni Mygz Molino, doon kayo sa taong legit na tunay nagmamahal kay Mygz Molino. Depende na lang po sa inyo kung may mga vlogger kayong gustong magkaroon ng mag-sponsors as a charity. Pero ang payo lang ni Kuya SMB, kay Mygz Molino na lang ibigay ang para sa charity. Kasi si Mygz Molino ang may right niyan dahil sa kanya to community. Kasi kahit naman po sino magagalit. Kasi sa isang bahay, alam mo, sa isang bahay may tindahan. Tapos nakikirinta ka lang doon sa isang compound ba. Pero yung bahay na yun, isa lang yung may-ari. Tapos magtitinda kayo, kukumpetensyahan mo yung may-ari ng bahay na nakitira ka lang. Anong feeling ni Mygz Molino sa mga ginagawa nila?
Masasaktan. Kasi parang kinukumpetensyahan siya sa charity. Hindi naman masama tumulong sa tao through sa word na charity. Pero yung respeto natin sa defenders, o sa founder, huwag kalimutan. Para hindi maiwasan ang gulo, mga community ni Mygz Molino. Kung may bibigay kayong charity, i-focus, ibigay na lang kay Mygz Molino. Ganun lang po dun, mga ka-idol. Kung may ibigay kayong mga vlogger, pinaskuhan, nasa inyo na po yun. Pero regarding po sa charity, diretso na kayo kay Mygz Molino, punto. May charity naman siguro si Mygz Molino. Alang-alang sa mga taong nangangailangan ng tulong. Tama ba ako? Ganun lang po dun, mga ka-idol. Ay, maraming maraming salamat. Ang ating pinag-usapan ngayon, Mygz Molino nasisira dahil sa mga sponsors na gagawa ng mga vlogger at nagsisiraan. Again, this is Kuya SMB. Sana may natutunan tayo ngayon sa mga community ni Mygz Molino na iwasan ang dapat iwasan, na hindi magkagulo ang community, na hindi magkaroon ng lagim ang community ni Mygz Molino, kagaya ng ibang community dyan. Okay? Para sigurado, punto por punto, pak na pak, and full na full. Ulitin ko po, Mygz Molino, nasisira ang kanyang charity at community, it's because of sponsor. Dahil sa doon pumapasok ang agawan ng mga vlogger. Hanggang sa muli, God bless, mabuhay tayong lahat.